Pasaway ka, pasaway. Pasaway talaga.
Sarado na.
Pasaway.
Ito ang pasaway, si Commander.
Ito, commander na pasaway.
Commander, isa muna peace. Oo.
Pasaway talaga.
Ay. Yun.
Pasaway ka!
Pasaway. Sila natakot oh. <laughs> Yan si Commander.
Commander Bawang.
Kailangan to kabuk eh.
Sorry po. Yan, si Pasaway din.
Tutut! <laughs> Ako nga pala si Tutut!
Ikaw si Tutot. Ikaw, sino ka? Totkan. Ikaw, sino? Modta. Ikaw, sino? Titi. Ano nangyari sa isda? Anak nang.
Ano ba to?
Kawawa naman. <laughs> Kawawa naman yung ating isda.
Una mo nga yung mga... Alisin na nga natin sa mga plastic to. Tabi mo yung plastic. Pangit ng dating eh.
Ayoko na, malolobat na ako.